Tinanghal ang mga awiting Dinaig Mo ang Aking Daigdig at Pati Langit ay Nangingiti bilang Song of the Week sa ikalawang linggo ng Producer's Pick Month ng A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Ito ang balita ni Adjes Carreon.
Dalawang entry ang tinanghal na Song of the Week sa ikalawang linggo ng Producer's Pick Month ng A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Kapwa nagustuhan ng mga huradong sina Jimmy Antiporda, Pinky Amador at Dr. Musico Mondel Rosario ang Dinaig Mo ang Aking Daigdig ni Christian Maliñas at Pati Langit ay Ngingiti ni Jericho Moreno.
Masaya po ako na hindi lang ako nanalo, may kasama ako. Ayan, mas maraming kanta, mas masaya.
I'm very thankful po sa pagkapanalo and I'm blessed na magkasama kami nanalo. No, congratulate na namin ang bawat isa. And indeed, God is good.
Ngayon ko lang na-experience yung Thai and sobrang saya, makakanta ko ulit yung song niya.
Super thankful po and yun, sobrang nakakagulat talaga po nung tie po.
Muling maghaharap ang dalawang entry sa monthly finals sa huling linggo ng Agosto kung kailan malalaman na ang panghuling entry na papasok sa Grand Finals ngayong Setyembre. Adjes Carreon, UNTV News Worldwide.